mga Hawakan mo yan. Makikita niya ang hinahanap niya. Tara nat baka mabuta ka pa ng oh, uh -huh. asawa mo. Hoy, babae ka! Sino yung kasama mo? Grabe ka! Kung malo at mo yung aking magulang, pinagdadamutan mo, tas kaya pag gagawin mo, sino siya? Kabit mo ba siya? Napakakapal ng mukha mo, pinagdadamutan lang mo na nga magulang ko. Nangangabit ka pa? Ito ang bagay sa'yo! Ah! Kadiri! Ano ba to? Yan ang bagay sa'yo! Mami, dito na po muna kami titira ni Des habang ginagawa pa po, po yung bahay namin. Ah, isa, sige. Tuloy kayo. Pasok. Ikaw talaga, hindi ka man na nag kay Mami. Ayaw ko nga. Malay mo, kung yun ng ista, tas malansag, mm -hmm. di amoy ko pa. Maduwak pa ako. Alam mo, napaka ko sa ganun eh. Ikaw, man dito, dala mong kagaspangan ng ugali mo. Pagdating sa bahay na to, sana man ng gumalang? Hindi naman kasi ako ganun eh. Hey. Hindi ako nagpangamanok. Patatandain mo muna ako masyado. Tita, dito na po pala kay titira. Oo. Next time, huwag kang magmamano sa akin, ha? Ganda-ganda kang Patatandayin mo agad. Sige po. Shh. Mami, bakit po kaya ganan yung ugali ng asawa ni Tito ay naku wag mo na yung papansinin. At iwan eh, ko ba dyan sa tito mo kung bakit pumatulod doon? Eh pagkakasuplada uh, naman. Oo nga po mami. Para kung ang sama po ng oo Huya mo na bunso. Wag mo na yung pansinin. Aisha, tatapusin ko na itong aking paghuhugas. Punta ka na muna doon. Sige po mami. Nak, pwede ba kang ng pambayad sa iyo sa kuryente? Due date na tayo bukas. Ah, sige po mami, wala pong problema. Magbibidira po ako bukas. Sasige. Mami, pakinig ko po kayo na no, humingi kayo ng pera kay Wuwot pambayad sa kuryente. Sa totoo lang mami, laan po yun sa pampagawa namin ng bahay eh. Hindi na po kayo dapat humihingi ng pera sa anak ninyo kasi may asawa na siya eh. Ay, sasige. At ako'y hindi nahihingi. Dapat lang po kasi pamilyado na yun. Opo kasi di po talaga kayo dapat umaasa na sa anak ninyo at may pamilya na. Ayan! Magtinta ka ng itlog! Hindi naman ang ang nanay mo ng pera sa asawa ko na pambayad ang kuryente. Tatandaan, tatanda nyo na. Kailangan asa pa kayo sa asawa ko. Malis ka nga dyan. Daming pang Oh, uh, hello. Oh, asan ka ngayon? Okay, sigurado akong malis na yung asawa mo. Oh, siya, sige. Pumunta na ako dyan. Miss na miss na kasi kita. Oh, sige, sige, babay. Punta na ako dyan. Ano, ang tagal mo naman. Kanina pa ka tayo dito eh. Alo, yung muna ako. Nakakainis na ba? Pinagkakampi-kampihan ako. Sige, so, sige. Tara na. Yes, sir. Sige, sige. Aba! Asawa ni Wuwut yan ah! Mandayan sa akin, susubong ko yan. Mare! Mare! Pabili nga! Uy pare! Bukti! Dumating ka! Huwag kang alis ha! Intayin mo ko dyan sa labas! Oy, alam mo ba pare? makita ko yung asawa mo. Nakasakay sa tricycle. Parang may something. Ang sweet-sweet nila. Baka naman tricycle driver lang yun. Hindi pare. Iba yung sweetness nila eh. Parang may relasyon. Ang dami mo sinasabi. Parang hindi totoo. Magbilan mo na lang ng soft drinks, dami na lang ng chismis. Chismosa ka talaga. Sige, pala ka. Itlog! Itlog, Itlog ng pogi! Ilang po beses? Oh. Nakita ko yung asawa ng kapatid mo. May lalaki. Tricycle driver. Ay, naku, misis. Hindi ako nakikilam sa mga ganyan. Hiyaan mo na sila. Baka naman yun hindi totoo. Sinabi ko na nga sa kapatid mo eh. Ayaw rin maniwala eh. Ay, eh, baka nga mali lang yung nakita mo. Ay, bala kayo. Basta nakita ko. Nakasakay sa sige. Wala ka na nga. Magtignan na lang tayo. Ay, mga meses, oh. Tignan mo lang. O, oh, di ba? Ayun eh, ang yung ko sa'yo. Oo nga eh. Teka nga, meses. Hawakan mo yan. Makikita niya ang hinahanap niya. Tara na baka maabutan ka pa ng Oo. kasama mo. Hoy, babae ka! Sino yung kasama mo? Grabe ka! Kung malwat mo yung aking magulang, pinagdadamutan mo, tas ganyan pagagawin mo, sino siya? Kabit mo ba siya? Napakakapal ng mukha mo, pinagdadamutan lang mo na nga magulang ko. Nangangabit ka pa? Itong bagay sa'yo! Ah! Kadiri! Ano ba to? Yan ang bagay sa'yo! Walang yakang babae ka! Bata, anong ginawa mo sa asawa ko? Yung asawa mo, tanungin mo! Ano ba, Des? Ano ba nangyayari? At saka sino itong lalaking to? Itong kumag na to? Totoo yata yung sinasabi ng kumari ko eh, na nanlalalaki ka. Sino bang hindi makakapanlalaki sa ugali ng pamilya mo? Ang galing-galing nila magmagaling? Hangga sweldo mo, kailangan nasa sa kanila? Kailangan pa sila supportahan? May pamilya ka na, hoy! Hindi mo na sa kailangan tulungan! Ano bang pinakit ng masama sa'yo ng pamilya ko? Eh kung ikaw nga yan, damot-damot mo eh. Kaya kung ako sa'yo, hakutay mo lahat ng gamit mo. Lumayas sa pamamahay ko.